Tinawag ng Malacañang na destabilization move ang pahayag ni Senator Imee Marcos na gumagamit umano ng ilegal na droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at si First Lady Liza Marcos. Ayon kay Plas, ayon kay Palace Press Officer at P C O Usec Claire Castro, na layunin umano ng senadora na patalsikin ang Pangulo sa pwesto kahit hindi ito diretsyong sinabi. Ayon kay Castro, may sariling agenda si Senator Imee sa pagsira sa kredibilidad ng Pangulo at tinawag pa itong bahagi ng Team Itim na dati nang sinuportahan ni Vice President Sara Duterte sa isang itim na campaign ad. Dagdag pa ni Castro, matagal ng issue ang drug allegation laban sa Pangulo, ngunit malinaw umano sa kanyang itsura, galaw at trabaho na walang basehan ang paratang. Ikinagulat din ng palasyo na pinayagan ng Iglesia ni Cristo na makapagsalita si Senator Imee sa isang peace rally kung saan sinabi niyang layunin ng I N C ang paglaban sa korupsyon. Ayon kay Castro, maaaring nasorpresa rin ang I N C sa naging pahayag ng senadora.